Hello guys, and welcome sa akong YouTube channel. Okay, so ako lang i-share ninyo kung unsay kalahian diri sa Thailand og sa Philippines sa government school. Kay naa ako sa government school. Actually, katong naa pa ko Philippines, wala jud ko kabalo nga ang akong mapadulngan <laughs> diri nga school is government school kay abi jud nako og private school siya. So, mao na to siya. Pag-abot nako diri, nahibaw-an nako siya nga ang school na ako napadulngan is government school. And then ang akong sa akong na-observe lang ha, layo ra jud kaayo ang sa Philippines ug diri sa Thailand sa public school. Kay ngano? Libre og paniudto ang mga bata diri. And kada hapon naa sila'y milk. Unlike sa Philippines nga naa juy mga estudyante, labi na katong mga pobre bitaw kaayo nga usahay dili makaeskwela kay gigutom, walay bugas, walay kabalon. Diri sa Thailand, dili jud na mahimong rason sa mga bata diani. Kay for example, moadto sila eskwelahan, wala sila'y kaon, naay free lunch, ay free breakfast sa mga bata nga walay pamahaw. And sa paniudto pod is libre sila tanan. Di ba? So makaingon jud ka nga sa Philippines man gud, like naay dato pobre, makaingon ta, "Hala, nindot siya baguyod-guyod, siguro dato ni siya," or inig pagpaniudto, "Hala, nindot siya sud-an, siguro dato ni siya," inana. Ang uban pod mga luoy kaayo kay mga walay sud-an, inana ba. So diri sa Thailand, wala jud siya ingon nga dato pobre. Wala siya discrimination, like pantay-pantay jud sila tanan kay same sila uniform, same sila bag, same sila og paniudto, same sila tanan. So wala jud na diri kanang mga buli-buli nga dato pobre inana kay same ra jud sila tanan. And ang ila pong bayronon for whole year sa eskwelahan is 150 baht. So ang 150 baht siguro kung i-convert nato siya sa Philippine money is 100 at I mean 255 lang. So di ba dako kay na siya og katabang sa mga estudyante nga nag-eskwela diri kay isaynan ka nga 250 ba, I mean 150 baht lang, then libre na sila og paniudto, libre na sila og milk kada hapon, and then kanang diha sa 150 naa pa jud na insurance ang mga bata ana. Di ba? So asa man ka makakita ana nga kuan nga kanang 150 lang for whole year, unya free na tanan? Nya ila pa yung notebook kay free. So same sila tanan og notebook. And then Mo sulod ang mga bata diri sa eskwelahan is 7:30 ang flag ceremony. Dayon ang output nila inig hapon is 3:30. So 3:30 kay manguli na na sila. Unlike sa Philippines nga grabe jud og dinuotay og kanang tuon or klase taman taman mga 4:30, and then ang uban dili pa na makaulig mga 4:30 kay manilhig pa, mangguna pa. Diri wala, dili na ginakuan sa mga bata nga manilhig sa gawas, mangguna, except lang sa ilaang mga classroom, sila ra nay manglimpyo. Kana ra ang buhaton sa mga students diani, din manguli na dayon na sila. And mao ra to siya. Thank you.